So hi guys, welcome to my YouTube channel. It's me, Madam Duday, again and again. So may topic tayo for today's video kasi nga may mga kasari na nanay na nagtatanong kung paano nga ba tayo makakuha ng 13thmonth pay sa ating sari-sari store. So ito naman ang aking isa-suggest dyan, no. So kung ikaw naglilista ka ng benta, no? So pwedeng-pwedeng kunin mo simula January hanggang December 13, no? December 13 kasi 13 month pay. So hindi naman ano guys, no? Ano lang naman to, kumbaga is naisip ko lang naman, 'di ba? Ang kinikita nga ng ating sari-sari store is lampas pa nga sa 20% or whatever. So kunin mo yung 3%, pwede yun. So ayun guys, may bumili ng price. So price 20 kasi madaling araw na, 3 AM na guys. So ayun ang suggest ko sa inyo guys, kung naglilista kayo ng benta nyo is yung 3%, no? Paano nga ba kunin yung 3%? So kung kinukompute mo guys, kung kinukompute mo yung benta mo everyday, so kunyari, 300. Ayan, wait lang guys. So, kunwari, 399,000, diba laki, no? Times 3%. So, sa loob ng ano, sa simula, kunyari ganyan na yung ganun yung ano mo guys ha. Simula January hanggang December 13. So, meron kang 13 month pay, di ba? Eto kwentong sari-sari store lang ito guys ha. Meron kang 11,970, no? 3% yun. Diba? Ganon. Ayun guys, no? Mababang porsyento lang yung kinuha mo, no? Ano lang naman to guys, no? Kanya-kanya kasi tayong idea sa sari-sari store kung paano makukuha yung 13 month mo kasi syempre bilang isang tinderang nanay, kahit sarili mo yung sari-sari store guys, kailangan meron kang kahit papaano may makukuha ka sa Pasko, di ba? Ayun lang, binigyan lang kita ng suggestion. O kaya simula pa, o kaya guys, comment down below, mag-isip din kayo, sabihin nyo rin sa akin kung ano yung mga ginagawa nyo, paano kayo kumukuha ng pera sa Pasko. Kasi ako guys talaga, ang ginagawa ko lang talaga is hindi naman talaga ako kumuha ng 3%. So nagbigay lang ako ng idea sa inyo kung nililista nyo. Kasi mas mabuti kasi yung pera talaga natin sa tindahan para mag-evolve, para mas lumakas guys. Ibili natin talaga ng mga paninda. Kasi dun pa lang guys, magbo-volume na ang inyong money, money, money. So nagigets to guys sa mga negosyante. Kaya yung iba hindi nag-iipon talaga guys. Mas ini-invest nila sa mga produkto yung pera nila, yung mga nakukuha nilang 13 month or whatever. Kasi pag tunay na negosyante ka guys, talaga ang ginagawa mo is nilalagay mo ito sa mas tutubo pa, no? Kumbaga ano yun guys, yung mga produktong mas mabenta pa. So ganun yung ginagawa, no? 'Di ba? Nakakaloka, no? So ano lang naman to guys, idea kung paano kayo kukuha ng 13 month nyo, no? Kasi yung mga nanay, 'di ba, kasi bantay na bantay, ilang taon na, 'di ba? So ganun guys, wait lang. So may nakuha kayo, kung may nakuha naman kayong idea guys sa akin, so please like, share, and subscribe my YouTube channel para updated ka sa mga bago kong video guys na nakakaloka. So still alive, 3 a.m. in the morning at may nagpapaluto pa ng fries dito guys. So ayun guys, yung suggest ko sa inyo. O kaya kung matagal ka, kung bago ka pa lang, mag-save up ka na ng 100 araw-araw, 20 araw-araw, yung kaya lang ng sari-sari store mo guys. So marami akong mga video dyan kung ano yung mga pag-iipon na mga ginagampanan ko dito sa aking tindahan. Pero kasi ako guys, madiskarte talaga. Ang ginagawa kong pag-iipon guys is ini-invest ko sa mga produktong alam kong mas magbo-volume pa ang iyong pera. So hanggang dito na lang guys. Ito po si Madam Duday, ang Super Box ng Bayan. Bye bye guys. Please like, share, and subscribe guys sa my YouTube channel para sa mga topic ng mga sari-sari store. Diyos ko guys, kalikutan yung mga video ko dyan. Ang dami ko ng mga topic na video. At flex ko lang guys, yung ating binili ng mga candies. Ayan, ayan, ayan. O, diba? So hanggang dito na lang guys. Paano kumuha ng 13-month pay mo sa iyong sari-sari store. So, suggestion lang naman yun guys. Kayo pa rin ang mga masusunod sa pagkuha ng inyong pera, diba guys? Bye-bye guys. Please like, share, and subscribe guys. Bye-bye.